Ni Sir Cherry, paano mag-deal ng mga kamag-anak na mababa ang tingin sa'yo?
Mm-hmm. Angat mo kasi sarili mo. Alam mo mga kamag-anak, in general, talagang regular na mababa talaga tingin sa inyo. Because of possibly two things, baka meron pang iba. Una, kasi too much familiarity eh. Diba? Walang propetang kinalugdan sa kanyang sariling lupain. Minsan, too much familiarity breeds contempt. Pagka sobrang familiar na sa'yo ang tao, nakakagawa na ngayon ng level ng disrespect sa'yo yung tao. Sobra-sobrang na-familiar sa'yo ng tao eh. That's one thing. Another thing is baka kaya mababa ang tingin sa'yo kasi mababa ka naman talaga. Diba? Ganun lang naman yun eh. Minsan, life is about leveling. Diba? Kung gusto mong mataas ang tingin sa'yo ng tao, upgrade yourself. Kasi baka hindi naman nila ibinababa yung level mo dun sa talagang level mo eh. Baka yun lang talaga level mo eh. Diba? Kaya ka mababa sa paningin nila kasi yun talaga yung level mo. Wala kang trabaho, tambay ka, addict ka pa, babaero ka pa. <laughs> Diba? Tapos ang gusto mo, mataas ang tingin sa'yo. Hindi. E, aangat mo ngayon yung tingin sa'yo ng tao. How do you do that? By being a high value individual. Paano yun? Magtatrabaho ka unang-una kasi wala masyadong respeto sa mga taong tamad. Kung gusto mong irespeto ka ng tao, dapat masipag ka. Hindi built ang mga tao para ang purpose ng buhay mo ay humilata ka lang maghapon magdamag. <laughs> Hindi yan ang purpose ng buhay. Tangina, sobrang lupit no, no? Isipin mo, gusto mo nakahilata ka lang maghapon magdamag, tapos gusto mo mataas patingin sa'yo ng tao. Ang luho mo naman. <laughs> Ang luho mo naman, puta naman, di ba? Dahan-dahan lang kayo dyan sa mga ganyan. Alam mo, simple ang konsepto. Kung gusto mong tumaas ang tingin sa'yo ng kamag-anak mo, detrabahuin mong tumaas ang tingin sa'yo ng mga kamag-anak mo. Diba? Paano mo gagawin yun? Lalayo ka muna sa kanila, build yourself, build a strong foundation, build a building on top of that strong foundation, and then come back to them successful. Tignan mo, mataas ang tingin sa'yo niyan.